At yan, good day na muli mga boss. Sa uh, Toyota Innova nga pala to.
Sige pa nga pare.
Ayan, pakinggan nyo mga boss, yung ingay. Yung kwento ni boss. Ayan, masakit na daw sa ulo to mga boss. Kaya yan, di na napigilan, dinala na dito sa shop.
Yak lang.
Ayan, dahil dyan sa boot na yan mga boss.
Tangina, natuyo na pala eh.
Wasak na, kaya lalo na nilusong pa sa baha.
Oo, sige pa nga pare.
Kaya yan, pinasukan ng tubig, nangalawang sa loob yung ball joint.
Galawin mo. Lakas no. Sa inyo nalusong na ba to?
Ah, Dagupan.
Talagang tuyong-tuyo. Ano to? Kinalawang sa loob, oh, natuyuan.
Talagang maingay niya. Sobra.
Oo.
Kaya mo yan. Opa.
Ayan, at dito mga boss, ayan, ganito yung proseso ng pagtatanggal mga boss
So, dito na lang natin pare. Oo. Galawang ano to.
Ang alam ko yan, W forty ang katapat yan.
ng lower ball joint na kahit hindi nyo napadala sa machine shop mga boss.
Sa Pampanga.
Video ko lang to. Ah, namatay na yung ibang martilyo namin eh.
Parang nagbo-vlog ka pa yata pare ah.
Oo.
Ha?
Ayan, make sure nyo lang na may jack dyan mga boss. Ayan, nakasuporta dyan para
Yan ka lang pare ha. Baka
Sige pare, kasama yan sa vlog.
matigas na pukpukin, hindi galaw-galaw.
Mga ganyan.
At make sure nyo rin na nakaiwas yung hose mga boss, dahil yan, pag
Loko. Wala nang masisya, sa masisya.
tangina, hindi na kailangan ng machine shop yan.
napalo, tatouch.
Yan si pare, ginagawa niya ang pansit.
Ayan, talagang kalawangan na at uh, malaki ng alog.
Ang bakal.
Pang pizza. Pang pizza. Oh.
Pampitsa.
Kaya dyan, ayan, pinabili na agad namin si boss dito ng ball joint. Ayan yung naging sanhi niya mga boss, yung pagkabasag ng boot. Naubusan ng grasa. Tapos yan, napapasukan ng tubig at alikabok. Kaya yan, mabilis kinalawang. At malaki na yung alog niyan mga boss, delikado na yan. At ito na ngayon yung bago mga boss. Ayan. Kailangan saktong-sakto yan mga boss. At syempre yan, linisin natin yung pagpapasukan niya mga boss para ano, kaya swabe natin nilagay. Ayan, pampadulas, lagyan natin ng pampadulas.
Ayan, dyan natin pupukpukin mga boss, makapal yan at di naman ganun kano yan. Yan, wag lang natin pupukpukan sa paikot na pabilog na yan dahil madadamage. Mahirapan tayo maglabas at magpasok. At dito yung ball joint mga boss, yung upper, ayan, kung makita nyo matigas pa. At silyado at puno pa ng grasa, kaya goods pa yan mga boss. Yung nagka-cause lang talaga ng langit-ngit yun sa ilalim sa lower ball joint.
Ayun, pitch mo para mapanood.
Ito naman mga boss dito, papakita ko kung paano mag-install.
Oo pare, mamaya. Di ano.
Share ko pa.
Gamit ng fifty
Share power.
Oo, meron sana.
socket na three port, ayan.
Kailangan ganyan. Pare, pag i-jack nga. Pasuyo lang.
Ayan ang
Sige, jack.
Ayan, ang kulit ni boss dyan eh. Gusto nyo sumama talaga sa video eh.
Ops.
Kaya pagbibigyan natin, ayan.
Kailangan.
Gustong gustong magpakita sa video eh. Sige, sasama natin.
Kailangan to pare, aalis na dito yan.
Oo nga, oo nga.
Tapos malalagay natin yung nasa lock.
To.
Sige pare, jack mo pa na konti. Opya.
Kunan mo ako.
Kuha na <laughs> Gusto mo.
Parang talo ko sa'yo. Ayan, sana.
Ayan, uh, shoutout sa'yo, Boss Abdul.
Ayan pa, tumulong pa yung mabait na customer natin.
Ayan. Talagang, ha?
Pare, kuha-kuha ka dyan, no?
Ah, oo nga.
Talagang
Naman, parang
Yeah.
Oo, oh, diskarte ko.
magilas eh. Ayan, dyan nyo lang pokpokin mga boss. Ipapasama nyo na yan. Tsagain nyo lang at pwersado yung kailangan dyan mga boss.
Ayos.
Ayan, na kailangan, di na natin kailangan na ipamasin shop mga boss. Baka naman makatipid-tipid si sir dito. Ayan.
Okay.
Ayan, kaya gusto nyo mag-D I Y mga boss, eh, pwede nyo gayahin to mga boss.
Alam pare, pero sa iba, mamasin shop na yan.
Okay.
Gumamit lang kayo ng jack.
Jack mo pa pare.
Ayan. So kung pwedeng ipampasok sa ball joint mga boss, yun yung importante dyan.
Opya.
Ah, kailangan pagyabag. Itak na mo.
Kailangan swabing-swabing pumasok yung lock natin dyan mga boss. Ayan yung lock natin.
Okay na pare.
Na.
Dapat ganyan.
Grabe yung diskarte mo.
Ha?
Yun, swabe.
Grabe yung diskarte mo.
Siyempre. Iba ka eh.
Diskarte malupit.
Ayan, ganun lang yung procedure ng pagtatanggal ng lower at pag-install mga boss. Ayan, pwede na tayo magkumpleto dito.
Ha?
Uh, dito kasi nagmamadali si sir eh, kaya hindi ko na na-video yung pagtatanggal at pag-install mga boss ng buong assembly ng lower ball
Yung nang matirang paraan.
Siyempre ah.
joint mga boss.
Alright. Saan ba yan?
Nung naramdaman ko yun, binira ko siya ng W forty.
Oo. Oo, pansamantala, mawawala.
Pansamantala, nawala.
Nawala. Oo.
Tapos, bumalik.
Siyempre, natuyo na nun.
Mas, nung bumalik siya, mas malakas ang impact.
Mas malala.
Mas malala. Kita mo na, oh, may mga double bakas na W forty dyan na mga.
Oo.
Ako, ako ang bumira doon. Pero tama yun, hindi.
Tama naman, pansamantalang mawawala yung ngit-ngit.
Oo, oh, yun.
Kaso, di rin ano. Yun pare, pag nawala, yun na yun.
Hindi rin.
Ito na yung pinakano mo nun, problema mo.
Eh, yun nga, lumala nga.
Oh, kaya dapat papalit mo na. Kasi delikado to.
Kaya nga po.
Pare, babagsak yan.
Kaya nga eh.
Lalo na, nilusong nyo pa sa baha. Di man lang kayo nagdala kahit ito lang, ay, kaya tilapia.
Sa baha. Kaya nga eh.
So ngayon pare, lumalaban. No? Hindi mo mapigilan pare. Hawakan mo. Subukan mo lang.
Subukan natin.
Sige.
Subukan natin. Ah, ah, putang ina.
Oh, pwersin mo pare. Oh.
Legit.
Oh, pare. Yan yan. Yan yan. Hindi ka na mag-jingle bell dyan pare.
Ayun, satisfy si sir dyan.
Ah, ah, ah. Ayaw pa.
Goods daw.
Oh.
At dito mga boss, ayan, nakumpleto ko na yung dalawang lower ball joint at tapos nang uh,
Shout out pare. Shout out mo yung taga Mindanao.
Taga Mindanao dyan.
gawa. Dito mga boss, ayan, may siningit lang si sir.
<laughs> Sige, igpitan natin yan pare. Saka to, ang luluwag oh.
Ayan, may nakita pa kaming maluwag sa rack and pinion holder niya mga boss.
Isa pa sa nakita ko kanina nung winewego mo yung manobela.
Yung mga,
Oo.
Ang laking umalog nito pare.
ayan, yung mga bolt and nut niya
Tama. Tingnan mo to.
Oo nga pare.
Buti ka na ano mo pare.
mga boss.
O sige.
Dahil daw sa kabila mahaba yung wego.
Okay.
Dito sa kabila naman maiksi yung wego. Yun yung nakita namin mga boss, maluluwag. Kabilaan mga boss.
Isa rin sa ano yun pare, naglalangit-ngit kanina.
Oo, malakas.
Isa rin yan. Oo.
Lumiko ka.
Oo. Pag naliko, tsaka yung wego. Yun na yun.
Oo, tama.
Ayan, naigpitan pa ng gusto to.
Kaya kontra naman yan mga boss.
Wala. Sa loob ka. Baka na ano lang. Yung sa manobela mo kanina, ningingit-ngit mo.
Kaya yan, no, nakumpleto ko na, naigpitan ko na yung mga dapat higpitan.
Wala na.
Wala na, no?
Ayan, papasubok na natin kay sir yan.
<laughs> Magic, no?
Kaya mo dyan sa ano.
Ayan, goods daw mga boss. Nawala na yung concern niyang ngit-ngit na ngit-ngit.
Okay, legit.
Okay, pare. Huwag mong gano'ng liko-liko. Ilan lang yan? Pang limang ikot lang yan.
Ayan.
Ano to? Ito mo sa manubela, oh.
Ha? Sige.
Oh. Sabi mo na, wala nang ano, ingay. Oh.
Siyempre.
Magaling yung mekaniko mo yun.
Gawang Pinoy.
Ito talaga.
Sige, pare. Oh. Atras mo muna. Subukan mo muna. Tuwid mo yung gulong. Gulong.
Ayan dyan, na satisfy na satisfy na sila sir dyan. At yun. Yun naman yung gusto natin mga boss, ma-satisfy sila mga boss. Para naman sulit yung bayad. At yun lang po, salamat sa panonood mga boss. Ingat po kayo at salamat, God bless.